Isa na sa pinakamalaking problema ng lungsod ng Baguio ang mabigat na daloy ng trapiko, lalo na tuwing sasapit ang peak season. Ayon kay Charlie, isang parking attendant sa isa sa mga parking spaces sa lungsod, hirap daw talagang makausad ang mga sasakyan upang makaparada tuwing holiday season.
As in traffic met laeng ngamin nga kanayon, kurang. Kasla no mamingsan dagijay bisita tayo, kasla ngay nga, "Boss, mayroon pa." Uray no ammo da nga adu latta ti waiting dita. Kasla ipilit da ngay nga umuna. So nga kasla nga no adda ti additional nga parking spaces, karkaro ta peak season, adda manen ti occasion tayo. Mas okay, ma'am.
Sa tala kasi ng Traffic Enforcement Unit, isa raw ito sa mga nagdudulot ng mabigat na daloy ng trapiko.
Kasi ma- malaking ano yan eh, malaking ah, malaking ah, tulong yan para ma ma-lessen natin yung volume ng sasakyan na paikot-ikot lang sa Central Business District na naghahanap ng mga parking at yun ang isa na nagko-cause ng ah, traffic dito sa Central Business District.
Mm-mm. Sa kakatapos na presentasyon ng City Engineering Office noong January ten, isinaad nila ang planong karagdagang parking spaces.
I will name it already, ano?
Okay.
Alam mo yung old auditorium natin, patatayuan natin yan.
Yung ngayon po, no, ginagamit po yan as parking pa rin.
Oh, as parking.
Opo.
Pero isang palapag lang yan, no?
Opo.
Gagawin natin multi-level yan. Yung City Hall, yung ating fire station, magkakaroon din ng parking yan. Uh, well, of course, may paradahan tayo sa athletic ball, may paradahan yung ating tennis court, may paradahan din yung ating uh, convergence center, yung sports complex. Magtatayo rin din tayo doon. Alam mo yung pagitan ng kwan? F P F B R at saka yung, uh, ano yung eskwelahan doon?
Quezon Elementary School.
Okay, so yung, yung malaking lote ron, that's owned by the city also. So patatayuan natin. Magtatayo rin tayo sa Gibraltar. Magtatayo din tayo sa Aurora Hill.
Ang proyektong ito raw ay parte ng Smart Mobility Program ng lungsod kung saan isang layunin nito ang pagpapanatili ng maayos na daloy ng trapiko.
But we are going to be putting up twenty-one slots na parking buildings. Five of these slots will be in the city of Baguio and sixteen of them, them will be outside the city of Baguio. Hindi naman outside, outskirts, but within, within Baguio pa rin. This is part of our smart mobility program.
Inaasahang masisimulan agad ang proyektong ito upang matapos din ngayong twenty twenty-four. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.